Good morning po, good morning.
Gumaganda.
Kuya Nick Cano. Yan po, on the way tayo sa Barangay Nagilayan, Sitio Palsik. Kung saan August 8 ngayon, pupuntahan po natin yung waiting shed nating magiging proyekto. Yung waiting shed na yan, mula nung bata kami, nandun na yon. I think 1970, sa 19, ilang years na yon, 1975 ata. So, gagawin natin proyekto para buhayin ulit yung waiting shed na yan. Number one kasi yan nung kabataan namin. Doon po kami namamahinga. Tuwing tag-ulan, doon po kami. Kung wala man pasok po, doon din po kami nagtatambay ng kabataan namin. So, naisipan ko po na itong maging proyekto kasi dahil ako naman ay taga ron. Makikita po natin kung gaano kalayo po ang aming nilalakad mula sa bahay hanggang eskwelahan. Hanggang Nagilayan, Sitio Palsik, hanggang sa Bulingit Elementary. Yan, nilalakad po namin nung ako po ay nandoon na naninirahan, ako nag-aaral. So yun po, mamaya, andun na tayo. Thank you.
Gumaganda ang paligid kung bawat tao ay puno ng pag-ibig. Napapawi ang pighati, masilayan lang ang iyong ngiti. Okay gandang isipin ang isang mundong puno ng pag-ibig.
Ayan. Ito yung van. Waiting shed na, pre.
Gumaganda.
Kalya na to, pre, to.
Yeah, yeah. Lipat, lipat yun.
Di baga ng kapisan ko kasi, pre.
May kandalin ko, no?
Kapisan, kapitan, ang gito, hermana to.
Ay, kang gawa yan.
Ay, pero mo, wala kasi waiting shed eh.
Oh, pabalagan mo.
Oh, pabalagan natin. Yung waiting shed na gagawin natin, initiative ni Kuya Nick. Taga rito kami, nung bata po kami, dito kami nagtatambay sa taas. So, bubuhayin po ulit natin para doon sa ating mga kabarangay, may masilungan kahit papaano. Ayun po. Ayan, gagawin po ni aking kumpare, Kuya Rodel Pamintuan. Siya po yung gagawa nito.
Eh, presko.
Siguro next time ni pare ka, kasi kurbada la yan.
Diyan, malapot diyan eh. Hindi naman, sa ano, lupa na lang. Labat siguro.
Yun, pakalapas.
Ang tutok na dyan, step ka lang.
Wala step to eh, pre.
Katagey.
Ah, katagey.
Yan, yan. Ikaw ka ni, one, two, three, four. Tapos sabi,
So, alis si Luto. Solar, may solar ang ano natin dito ilalagay. Solar. Solar. Ang barangay namin na Barangay Nagilayan. Diyan kami sa man, alireg kayo, pre.
Ay, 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 ay.
Yeah, wala kasi.
Pula.
Dati imburnal ya, pre. Imburnal tan, eh.
Ay, cross la yan.
Cross la yan. Nang singa boundary ya, eh.
Ay, ni Odugan, ito imburnal ay.
Tambakan niya.
Hindi, may nasakop to may si.
Siguro, ay la.
Oh, may nasakop to la ba?
Andi, sigawan ta balot, pre. Walay waiting shed to, pare, ah. Andi, pre, ay, halimbawa, natabag tayo, pre, anto.
Oo.
Sigawan ta dya, pre. Anggano, singa rest area mo laya. Singa walay, singa balag yun, pre. Kasi sayang na lamang, eh.
Oh, abutan mo man.
Abutan mo lamang ta, sayang na lamang ta, ay. Ikin mo dyan waiting shed, pero amay atanay, vacant na, pero simentado. Walay singa barrier to mo na siguro.
Gawan ko yung sa Lanete, sir. Say dalin to duman. Sukatan ko yung panibago.
Oo.
Say sukat to, ay gawa corner, ay balo, kurbada.
Kurbada lang, ti.
Dumay sukat to yan.
Panto, i-press balot, pre.
Press tayo, no makaistorbo.
Andi, singga sige mga les. Ha?
Gumaganda ang paligid kung bawat tao ay puno ng pag-ibig. Napapawi ang pighati, masilayan lang ang iyong ngiti. Okay gandang isipin ang isang mundong puno ng pag-ibig.
Parang isang bulaklak na kay ganda na inabot mo sa iyong sinisinta, ang iyong nilaan na pagmamahal. Ang dulot nito ay tunay na ligaya. Pag-ibig nga ang susi, nararapat lang ibahagi. Gumaganda ang paligid kung bawat tao ay puno ng pag-ibig. Napapawi ang bigat.
Pagawa ikinay, waiting shed tayo. Pagawa. Pagawa. Baita, sigurado din. Parang ito, kawali ka tayo. Inibit. Ay, maralos. Mali ang park yan, Mark. Mali ang park yan, Mark. Yan, saman. Sobra sa dalamig yan.
Akaran niyo yan, saman.
Yan po, yung sa waiting shed po na initiative natin dito sa Barangay Nagilayan. Nakita ko kasi na minsan po sa mga barangay na napupuntahan natin, napapabayaan na po yung mga waiting shed na noon-noon pa na napapakinabangan natin. Ngayon nakita ko wala nang yero, hindi na maayos yung pagkagawa. So, yun po, naisipan ko po ito na gawin dahil nung kabataan po namin ay malaking tulong, malaking bagay po yung waiting shed na ginagawa natin pahingaan minsan. So, isa po itong initiative ni Kuya Nick sa Barangay Nagilayan. And then, ito po ang next natin dito sa Barangay Cruz. Nag-request din po ang aking pinsan na kapitan, si Kapitan Nardo, na gumawa din po ng maliit na waiting shed dito sa Barangay Cruz. So, yun po, umpisa na po namin ni Kapitan Rodel Pamintuan. Siya po yung aking kontraktor, <laughs> kumbaga. Maliit po na bagay ito kung tutuusin, pero alam ko po na malaki po yung pakinabang nito sa mga tao. So, yun po, Kuya Nick Cano, at your service.